Okay guys, magandang hapon sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa Bayan ng Bay. At umuwi na tayo rito sa Bayan ng Bay. Ayan, ito yung tawag dito, yung highway dito na Barangay Maitim. Ayan. Yung papunta dyan, yung may motorcycle na yan, mga bus papuntang Maynila na yan. At dito naman, sa bandang kaliwa naman, kanan, ay papuntang pa na to, papuntang Santa Cruz. Ayan oh. Ayan mga guys, nandito tayo sa taas ng overpass. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, masama naman yung panahon. Madilim naman doon sa Mount Makiling. Ayan oh, yung kabundukan. Ayan. Napakasamang panahon ngayon. Mukhang uulan. Katatapos na kanina umulan. Ayan yung aking kaibigan. Malalim ang iniisip. Oh, ayan, kasi namimiss yung kanyang pamilya. Ayan. Seryoso. Ayan. Ito naman sa kabila mga guys, yung papunta na yan doon sa tawag dito, yung Barangay San Antonio. Ayan. Ngayon na tayo bababa na. Papunta tayo doon sa bayan kasi malapit na yung pista rito mga guys. August 28 ang piyesta rito. Kaya ngayon na tayo papunta doon, maglalakad-lakad para maipakita natin sa inyo. Dito tayo sa highway. <coughs> Yan. Medyo nagkaroon na ng mga traffic dito dahil siyempre ginagawa yung tulay dyan. Ayan, tuloy-tuloy naman yung paggawa dyan. At dito, nagkaroon na ng medyo malalim ng tubig dito. Bumara na. Ito nga kasi ang problema dito mga guys, pagka nagkaroon ng baha, ito, kaya nga pinalakihan ng tulay dito dahil pag nagkaroon ng baha dito, pag malakas ang ulan, lalo pag mga bagyo, ay malalim, umaapaw yung pan dito tubig. Ayan o.
Kaya mga guys, kung mapapansin nyo, napakaraming tangkong. Ayan. Pero yung mga basura dyan, nandyan oh, yung mga styro. Pero dala lang yan sa mga galing sa ibang mga barangay din yan, yung mga naitatapon sa ilog. Kaya ayun ang isang kuwan din yan. Ayun, may isda nga doon oh, sa dulo. Tilapia. Sana yung ating mga kababayan ay matuto na rin sa tinatawag na paglinis sa kapaligiran kasi napakaganda pagka malinis ang ilog. Ayan, lakad naman tayo, papunta tayo doon sa bayan. Ayan mga guys, oh. Ayan. Naka-stack ang tubig dito kasi ay ginagawa dyan. Ayan yung malalim hukay na nila dyan sa kabila. Nilalakihan. Ayan yung mga binuhusan nila na lalaki pala to. Yung para sa tulay, yung dugtungan. Ewan ko ang tawag nito, yung parang precast style pero hindi yan precast. Ayan yung mga binuhusan nila na lalaki pala to. Yung para sa tulay, yung dugtungan. Ewan ko ang tawag nito, yung parang precast style pero hindi yan precast. Ayan mga guys, napakahaba oh. Ayan, hanggang doon sa kabila. Ayan. Ayan, lakad-lakad tayo. Ayan mga guys, nandito tayo sa highway. Lalakad tayo rito. Ito, pag diniretso nyo to, papuntang Santa Cruz o di kaya sa San Pablo. Ayan. Ngayon kaya may mga mapapansin nyo, may mga Ferris wheel na yan dito. Kasi ilang, na mahigit na lang 2 linggo, ay magkakaroon na ng piyesta rito sa bayan ng Bay. Ayan yung mga Ferris wheel. Ayan.
Eh mga guys, dito kami sa highway, naglalakad kami dito sa mga bilihan ng mga bulaklak. Ito, hindi man endorso to, dinadaanan lang natin. Ayan, yung mga bilihan ng mga bulaklak dito. Ayan, habang naglalakad tayo rito, puro mga bilihan ng mga bulaklak to. Saka ito, pag nagpesta, naka-exhibit naman to sa bayan ng Bay. Ayan. Puro mga halamanan. Ayan mga guys, ito yung mga subdivision dito. Andito tayo naglalakad sa bayan ng Bay, sa highway. Isa sa nangunguna sa mga bilihan ng mga halaman dito mga guys, sa buong Laguna. Eh mga guys, habang naglalakad tayo dito sa highway, ayan, nakikita niyo naman yung mga pakislap-kislap pa oh. Hindi ko lang alam to kung ano to sa mga asa kuan pala to sa paggawa ng tulay pala rito. Yung warning sign nila. Ayan yung mga halaman dito oh. Mga bagumbilya. Ayan. Kaya dito tayo naglalakad sa isa rin sa pangunahin nilang produkto rito sa bayan ng Bay, yung mga halaman dito, yung mga bagumbilya. Iba't ibang klase rin dito mga guys yung mga kanilang mga produkto. Pero ito yung pinakapangunahin nila. Ito yung nangunguna dito sa buong Laguna. Pagdating sa mga halaman, ito yung nangunguna, yung bayan ng Bay. Kasi sa mga mahilig sa mga halaman, dito nyo lang matagpuan yan sa highway. Kasi yung kanto hanggang doon sa boundary sang tawag dito sang Calauan, ang mga halaman dito na paninda. Ayan, nandito na tayo sa harapan natin yung tulay dito. Sa harapan na tayo. Ayan. Siguro baka gagawin to, gagawin espalto siguro mga guys. Ayan, dito mapapansin nyo mga guys, oh, yung mga tulay dito, yung tubig dito, isang, ano, walang mga plastic dito na tinatapon. Kung mapapansin, makikita niyo naman, oh. Ayan. Walang mga plastic.
Yan ang kagandahan dito kasi yung mga tao rito sa Bay ay sinusunod nila yung policy na huwag magtapon ng mga basura sa tulay. Kasi tama naman kasi pag nagtapon ka ng basura sa tulay, sa mga tawag dito sa mga ilog, ay napupunta rin yan sa ilog. Tapos mapupunta yan, matatangay yan, mapupunta yan doon sa Laguna de Bay. Magkakaroon na ng mga pollution doon. Yung mga isda naman namamatay. Kaya tama lang talaga. Ayan, yung mga halaman dito. Ayan. Ay mga guys, nandito na tayo sa pinaka-crossing sa stoplight. Ayan, kung mapapansin pag doon sa kabila, papuntang Santa Cruz, yung pag kumanan ka dito, papuntang San Pablo. Ayan. Lalakad tayo rito para makita natin sa inyo. At bago tayo pumunta ng bayan Sangbay. Ngayon tayo tatawid. Ayan o, kung mapapansin nyo yung mga struktura dito. Yan, ito yung rebulto sa ating bayani, si Dr. Jose Rizal. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ayan. Ngayon, ito naman kasi papunta Santa Cruz, San Pablo. Ayan. Tapos yung dito naman, papuntang Santa Cruz, Laguna na. Ito yung sa kabila natin, sa pagtawid mo rito, papuntang Maynila na yan. Ngayon tayo tatawid na. Yan. Ayan, dito tayo naglalakad ngayon para makita nyo yung kagandahan sa bayan sang Bay. Ayan. Dito tayo sa highway ngayon mga guys, pero papasok tayo doon sa bayan na. Malapit na yan dito kasi nandito naman tayo sa highway. Malapit na.
Kaya mga guys, yung mga view rito sa bayan ng Bay, ano. Yan, napakaganda. Kaya naman kasi itong harapan natin ay may barangay naman, barangay hall yan. Ngayon, nandito naman tayo sa harapan na rin ng public market. Yan yung elementary school nila. Nandito na tayo sa harapan sa ang public market. Ito guys, sa public market na to. Yung ating nilalakaran na. Yung mga terminal ng mga tricycle na itong harapan natin. Ayan. Ayan, dito tayo. Yan, ito yung mga public market. Ngayon, pasara na kasi hapon na. Kaya ang gawin lang natin dito, ikot-ikot lang muna tayo tapos sabay labas na. Malakas ang music doon. Dito tayo. <laughs> Oh, kain na muna. Oh. Ayan, ate.
Kaya?
Oh, lalabas na ito mamaya.
Ayan yun eh.
<laughs>
Vlogger?
Amin na yung isa.
Makikita ko dyan sa ano?
Hindi, I mean, bukas ko
Guys.
Ah, pangalan?
Anong Facebook niya kuya?
PAPA LON Vlogs.
Ay, Jesse Piseco, dyan na lang ako dyan.
Ayan.
Jesse, hindi ko na maano to.
Eh, ayun ate eh. Kilala na kasi ako rito. <laughs>
Ano, nakikita ko pag tanghali.
Oo. Eh, thank you ah.
Ay, boss.
Oo. Oo. Ito kasi guys, napakagandang palengke ito. Kaya lang medyo maliit pa. Pero pag kung tingnan nyo, napakaganda nito, napakalinis. At ito yung walang sawa tayo rito sa kaikot-ikot dito sa public market ng Bay kasi napakagandang lugar din to. Isa rin itong pinagmamalaki siyempre. Kahit hindi ako taga rito, matagal na rin ako nakatira rito. Kaya siyempre pinagmamalaki din natin yung bayan ng Bay. Yan, ito yung mga ating mga yung public market dito. <laughs> Ayun, shout out daw. Ano pangalan? Oh, kasi lalabas na mamaya pag uwi ko.
Ah, shoutout po, shoutout.
Ayan, ano pangalan? Ha?
Shoutout kay Mama, artista na po kami. Shoutout.
Ayan. Ito yung store nila mga guys, oh.
Yan.
Kay Gloria.
Gloria po, lola ko po yun, si Gloria.
Yan.
Nasubscribe ko ba sa channel niyo, boss?
PAPA LON Vlogs.
PAPA LON Vlog, sige po.
Ayan, oh.
Yan, sige boss. Yan. Ayan boss, subscribe natin yan.
Mamaya lalabas na ito, i-edit ko ito pag uwi ko sa akin. Ano pangalan? I-call natin shout out.
Shoutout po kay ano, kay Miriam.
Yan, shout out kay Ate Miriam.
Kay Ate Miriam po. Ayun po yun, yung magandang babae. Shoutout, shoutout.
Asan ba?
Ayun, ayun.
Ayun! Yung naka-violet pala. Oh, shout out kay ate. Huwag kang mahiya. Yan.
Subscribe. Subscribe niya yan, si Sir.
Subscribe na. Yan.
Papa Ron Vlog.
PAPA LON Vlogs. Ang vlogs niya may isang dulo.
Opo, ate.
Papalon.
Okay na, sige na.
Pabalik natin para ayan yung mga paninda nila mga guys, oh. Mga kamatis, ayan mga talong. Ano pa tawag dito? Yung ampalaya, sitaw. Tapos yung
Ito, sir.
ay hindi, PAPA LON Vlogs.
Papa Palons.
Oo. Ang kanilang mga kan dito, ang kanilang mga tindahan. Ayan, malapit na matapos yung paninda nila rito, maubos na. Konti na lang. Hindi ba natin pwede banggitin yung kwan dyan kasi mahirap naman. Ayan. Ito din. Oo. Yan. Ito din yung kanilang mga pisto. Kaya lang, konti na lang din. Paubos na kasi paggabi na tayo. Kaya ikot-ikot na lang tayo. Tapos sabay uwi na tayo. Ayan. Mga kwan dyan, mabibilis yung kanilang mga paninda. Ayan. Ayan yung tilapia, buhay na buhay, oh. Ayan.
Ayan, yung mga kanilang mga tahong mga guys, oh. Kaunti na lang din. Ayan. Ito yung public market dito sa Tanay, at Tanay isang tawag dito sa Bay. Lagi nakalimutan ko naman yung Bay. Tanay naman kasi noong nakaraang araw, nasa Tanay tayo. <laughs> Tanay tuloy na ibanggit ko. Oh, dito naman tayo sa kabila, ikot naman tayo rito. Ayan. Picture muna at kaya mga guys, dito naman tayo at lalabas na tayo rito para pumunta naman doon sa kabila. Ayan. Ikot-ikot lang tayo. Yan, puro mga gulayan naman dito. Dito tayo sa kabila kasi napakalakas ng music sa kabila. Dito naman tayo sa mga prutasan naman, yung mga prutas dito na mga paninda. Ayan. Ito yung mga prutasan. Ayan, yung mga prutasan. Kaya hindi kayo maliligaw rito mga guys pagka bumili kayo ng mga prutas kasi nandito lang yan sa loob ng public market sa bayan sang Bay. Ayan.
Hindi, ayos na yun to. Hindi, ito na lang.
Ayan, ito yung aking kaibigan. Magsasara ng kanyang pwesto. Oh, hi ka na! <laughs> Ayan yung mag-asawa ng mga kaibigan ko. <laughs> Ayan. Ay mga guys, palabas na tayo rito sa public market. Ay papunta na rito tayo, pauwi na rin. Ayan, ay, pakita lang muna natin sa inyo rito yung labasan. Ito yung labasan, oh. Ayan. Ngayon, nandito na tayo sa harapan. Pag diniretso mo natin yan dyan mga guys, ayan yung munisipyo sang bayan sang Bay. Ayan. Ayan. Oh, makikita na kayo mamaya sa vlog. Oh. Ayan, yung mga paninda nila ate.
Ayan. Ayan. Okay guys, papunta tayo dito sa kabila naman. Eh mga guys, naglalakad na tayo rito. Nandito na tayo sa harapan ng munisipyo. Ayan dyan, oh. Ayan. Ngayon nandito tayo sa may tulay. Ayan, oh, napakaganda. Ayan mga guys. Ayan mga guys, patuloy ko na itong ating pagbablog at sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin. Ingat po kayo, hanggang dito lang muna. Bye-bye!